Yan. Yan mga idol, oh, tinataas nila yung bakal. Ayun oh. Yun, naiangat na. May taling pan, lubid. Yan na oh, tinataas na. Bigat yan. Ang bigat, oh, tulong-tulong sila. Ang dami nila oh. Tinatalian nila ang lubid para maitaas lang. May ginagawang school. Ginagawang school yung building na yan. Malapit nang maitaas oh. Papatong nila yan dyan ay. Papatong. Konting hila pa. Ay ipatong nila yan doon sa ano, sa ibabaw. Doon hinihila na. Na. Lapit na maisampa yun, oh, naisampa na. Yun. Ah, itaas na rin. Kailangan hihilahin yan. Hihilahin para maitaas na maigi. Yan mga idol. Madami pang na-graduate ng mga bata. Hindi pa tapos. Ang aking mag-ina nga wala pa din ay. Andun pa sa taas. Maya-maya pa siguro yun. Maya-maya pa. Tanghali na ay. Hindi pa rin tapos. Yan, binubuhat nila yung pangalawang kan. Tataas nila. Binubuhat nila yan mga idol. Wala nang bigat niya. Ay, mga trases-trases na yan. Kaya ang ginagawa nila, tinatalian nila ng lubid para magaan. Tapos na yung, tapos na yung ibang mga bata. Yung mag-ina ko hindi pa nga natatapos. Awan. Kung anong oras pa ang baba, nasa itaas sila eh. Nasa itaas. Yun nga na doon sa taas, oh, tapos na. Kukunti na ang tao doon. Sa taas na yun. Ang taas na yun.
Yung iba naman, naalis na yung iba naman ay padating pa lang. Padating pa lang yung iba. I- yung iba nga ay tapos na, yung uwi na yung iba. Ay bakit ang aking mag-ina wala pa? Ay uwi na sila ay. Wala pa yung aking mag-ina. Ano yung iba oh, nauwi na yung iba. Yung iba naman, parating pa lang. Parating pa lang yung iba. Nailagay na nila yung ano, yung isang haba ng jhaciss mga idol. Ayun oh. Naitaas na nila. Tapos yung pang nasa babang isa, itataas pa nila yun. Tatalian muna nila ng lubid. Na sila eh, yung mag-ina ko wala pa dito. Wala pa yung mag-ina ko. Ayan na yung iba oh, pauwi na. Uwian na ay. Pagod na yung mga tao. Hindi na naghihila, yung mga nakatayo na lang, nakaupo. Pagod na pagod na.